Strike out na! Tanggal na yan! Strike out na! Gobyernong tapat! Angat buhay lahat! Diba? Hoy! Strike out na yan!
Hindi naman sila taga-Naga eh.
Susumbong kita! Susumbong kita! Wala kang ginagawa sa trabaho. Banjing-banjing ka lang.
Hindi naman sila taga-Naga eh.
Sino?
Mga kurap. Ayan nga mga kabatang helmet ha, nagsalita na si Mayor Leni Robredo regarding sa mga kurap. Uy, ang daming balloons. <laughs> Tanggal yan.
Mm. Oh, strike out.
Tanggal sa trabaho. Oo, tang tanggal.
Oh.
Kapag napatunayan, mga kabatang helmet, na may ginawa kang anomalya, naging korap ka, lalo na kung sa Naga City ka nagtatrabaho, tanggal ka.
Tanggal. Ah. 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 Tanggal ka.
Yes! Tignan mo sa Naga.
Pagbibigyan pa daw ba?
Hindi! Tanggal agad.
Ah.
Strike! Mm, tanggal.
Mm.
Alam niyo mga kabatang helmet, kaya maunlad talaga ang Naga eh. Kasi may implementasyon si Mayor Leni Robredo na zero tolerance in terms of corruption.
Mm.
Kung halimbawa, yan mga pag-exchange ng kwarta, si mga suppliers digdi na may dangog ako na nagtatao, pigwarningan ko na, pinaarapod ko na, pigwarningan ko na, na any indication na nagtatao sinda, dawa for gratification, iba blacklist na sinda digdi. So ang hapot nga ni sa kuya, dawa ngaya pakakan, sabi ko dawa pakakan, bawal. So pag, pag igwang araw kayo na urulay, dawa offer. Dawa offer ning pagtao, iba blacklist na dapat ang supplier. Tadaiyan katanggap-tanggap digdi sa syudad. Um, para sa kuya kaya dawa offer, insulto yan. So sabihin, pag nag-offer, nagdududa siya na nagtatanggap ka. Um, so, so um, klaro yan duman sa mga suppliers na, na nakaulay ko. So iniyo, pag may any indication na may totoo, data yan i data yan i-condone. Um, si pinaka ang, ang, ang warning ko sa mga sa sa mga nakaulay ko ng empleyado, one strike. Um, one strike, pag corruption, mayong mayong patawad. Pag sabi ko, gulpi na ako nadangog na may nangyayaring corruption, kabako pa ako. Pero pag may nangyari na ako na, one strike yan. Pag any indication na may katotohanan, tanggal. Dahil diita yan, sabi tabaga, zero tolerance on corruption. So, lalo na si mga nakapalibot sa kuya. Mas higher si standards na i-impose ta.
Aw.
Hmm, diba?
Zero tolerance. Hindi nila ito tolerate ang ibig sabihin nun, troll.
Mm.
Oh.
Walang puwang ang korap sa Naga City.
Oo.
Oh, ayan, malinaw mga kabatang helmet. Mismo si Mayor Leni na nagsabi, pag napatunayan, ha, lalo na yung mga nagtatrabaho sa L G U ng Naga, tanggal ka agad sa trabaho.
Mm. Ah. Ah, tanggal ka.
Pag kurap ka, mm, diba? O, ayan, oh, kate-kate.
Oh.
<laughs> Pero ayun nga mga kabatang helmet, pa, pag gusto mong umunlad at umangat ang buhay ng lahat, talagang dapat linisin, tanggalin ang korap.
Oo. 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 Kasi ang gobyernong kurap, lahat hirap.
Oh. O, diba? At yan ang nararanasan natin ngayon, mga kabatang helmet.
Di ba? Oo. Hindi ka man lang makapaggisa ng tatlong kamatis.
Sa
Akalain mo, troll, isa na lang.
Pe- pero sa Naga City, mga kabatang helmet, angat ang buhay ng lahat dahil walang korap.
Oo, gobyernong tapat.
Oo.
Walang korap.
Diba?
Strike out ang korap.
Tanggal. Kaya matatakot ka talagang gumawa ng kalokohan eh dahil malalaman at malalaman ni Mayor Leni Robredo.
Oo. Oo. Mangungupit ka? Ah, strike out ka na.
O, diba?
Yung five hundred na binayad, ginawa mong fifty, strike out ka. May kilala akong ganon.
Pero ayan nga. Ay, parang kilala ko yun ah. Nagnakaw yun ah. Pero ayan nga mga kabatang helmet. Eto, nararanasan natin halos buong Pilipinas.
Mm.
Except Naga. Tanggalin na natin yung Naga.
Ah.
Kasi nga parang may sariling multiverse dun eh.
Oo.
Napaka, ano, may good governance doon. Pero eto mga kabatang helmet, Diyos ko, hanggang ngayon ha, teka lang, baka nakakalimot tayo.
Oo.
I-follow up naman natin. I-follow up natin kung sino yung mga dapat makulong. Parang wala pa nakukulong. Ang tagal na eh, di ba?
Oo nga eh.
Halos isang buwan na, mag-iisang buwan na, di ba? Oh, follow up, follow up naman dyan.
Oo. Na-sequester na ba yung mga yayamanin ninyong bag, yung mga kotseng may payong at kopita?
Di ba? Oh, eh, videographer, ang point dito, i-follow up natin na dapat may managot na at may makulong na. Ang tagal na kasi. Di ba?
Oo.
Dapat mag, magbayad na sila.
Follow up lang. Oh, bayad. Give me back.
Maningil.
Give me back.
Maningil na tayo.
Give back. Give back.
Alam niyo mga batang helmet, talagang i-follow up na natin dahil ang tagal kung sino yung dapat makulong at managot about dyan sa corruption na yan.
Oh. Eh, kasi naman, ang tagal pa nilang nag-ano, eh, nag-uusap-usap, nagbabalitaktakan.
Ang tagal. Puro na lang ganyan. Wala namang nahihita.
Puro usap lang sila.
Wala namang nahihita. Ha?
Oo.
Ha? Wala namang nahihita.
Na nahita.
Tuloy yung bubbles.
Puro na lang kayo siraan ng siraan.
Kaya nga eh.
Pasikatan kayo. Pasikatan ng pasikatan.
At nako, yung isa pa. Yung, yung isa.
Bida-bida. Puro kayo Jollibee.
Yung isa, videographer.
Oh, sige naman yun.
Ang sinabi lang eh, kung ano daw ang pasya ng majority, doon na siya.
Boplax din pala to eh. Pero, pero sa palabas, wagas na wagas eh, di ba?
Sino bang bumoto dyan? Oh, ume-ere nga eh.
Pero, pero ayan mga bata helmet, i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo. Pero ayan no, clap, clap, clap talaga tayo sa L G U ng Naga, sa Naga City, lalo na sa pamumuno ni Mayor Leni Robredo dahil talagang walang puwang ang korupsyon.
Ah. Oo, tanggal sa trabaho.
Tanggal ka.
Hindi yan maging beng, beng, beng.
Diba? Wala.
Hmm, tanggal yan.
Talagang tanggal ka. Walang padulas, walang under the table.
Ah, walang under... Ay, lalapit ka kay Mayora? Mayora, baka naman, bekenemen.
Mak makukulong ka <laughs> pag tinangka mo.
Oh.
Pero ayan nga mga bata helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay ng helmet in the book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Gobyernong tapat, angat buhay lahat.
Ano nga isabi niya ka, par?
Gobyernong korap, lahat hirap.